Okay mga dads, good afternoon. Dahil Valentine's ngayon, bibili tayo ng flowers para kay Mrs. Nandito tayo sa ano, sa Meycauayan, sa may palengke. Ano dito yan? Dito ang bilihan ng mga flowers. Kaysa lumayo pa tayo, dito na lang. Medyo mahal nga lang ng konti, pero okay na. Nagdadalawang isip na ako kung ano mabibigay ko eh. Flowers ba or bigas na lang? <laughs> Diba? Doon tayo sa ano talaga kung bigas. Pero parang mas okay bigas na lang eh, no? Pero i-check muna natin kung nasa magkano yung flowers ngayon. Tara, tara mga dads. Bababa ako sandali. Tawid lang tayo mga dads. Yan. Tatanong lang tayo kung magkano yung <laughs> flowers.
230.
Kuya, magkano sa ganito po? Ah, medyo mahal pala. <laughs> Eh, sa ganito po?
1.5.
1.5. Dito?
Pili ko kayo maganda.
1.5, tas dito 1.8.
Ito sir, puro bago yan.
Hindi.
Ito, bagong gawa sir, ginamit sir.
Hindi ba siya malalanta agad, kuya, kung mamayang gabi ko pa bibigay?
Hindi. Bagong gawa nga yun sir. Yan, mabibigay na sir, bago yan.
Eh, yun na yun, yung marami na yun.
Sir, 1-2 yan sir, anim yan.
1, 2.
Bawasan nga yung dulo.
Ayan, 1, 2 yan, tatlo na yan.
Ah, yan.
Sige, dali lang. Nag-iisip lang ako. Nag-iisip ako kung...
Ate, magkano ganito?
250 sir. Dito, 150.
Yung sa row.
Ano, pili mo ko ng bago yung medyo ano pa.
Yan, gawa lang lang to sir.
Yan.
Okay na to.
Sige, paki-plastic kuya. Mga dads. Okay mga dads. Nakabili na tayo ng flowers para kay Mrs. Yan. Sabi naman dito matutunaw ang katawan. <laughs> Okay mga dads, nakabili na tayo. Medyo ang init sa labas. Ang mamahal ng iba eh. Pero eh, si Mrs. naman di naman namimili yung kung mahal or mura. Pero ito yung nabili natin. Yan. Sa mga gustong bumili or gusto pang humabol na malapit lang dito sa Meycauayan, dito kayo bumili. Yan.
Diyan ako bumili sa may Gina and Emily Flower Shop. Yan. Tara mga dads, uwi na tayo. Nasa bahay si Mrs. eh. Ibibigay natin to. Mamaya. Mga dads, nandito na tayo sa bahay. Hindi alam ni Mrs. na may dala akong bulaklak sa kanya. Tara, bigay na natin to. Ng flowers natin. Hindi ko alam kung paano ko hahawakan eh. Ito pala yung flowers. Yan. Ano ko ba hawakan to ng Ano ko ba hawakan to ng <laughs> nabibideo ko? Ah, okay mga dads, okay na siguro yung ganito <laughs> hawak. Tara, punta na tayo sa bahay. Tin! Pinto, miyawak na ni. Happy Valentines!
Sino baka lumabas?
Erin, close the door. Happy Valentines!
Thank you. Yung isang taon na yun, nandun.
Kiss.